Hi guys! Long time no mini vlog ang lola nyo. Once a month na nga lang ata ako nakakapag mini vlog. Anyway, may pupuntahan kasi kaming birthday party at ito nga ang ating outfit for today's ganap. At ayan na nga, sumakay na nga kami ng tricycle. Kasama ko nga pala yung dalawa kong anak tsaka yung dalawa kong pamangkin. O diba, ang dami kong alaga. Anyway, in-invite kasi kami ng kapitbahay namin kasi magpa-first birthday yung kanyang anak. At dito nga gaganapin sa may Jollibee Taguig. Buti na lang at malapit lang kami dito. Sakto nga lang yung dating namin at hindi pa nag-i-start yung party. At pagdating nga namin ay nagtakbuhan agad yung mga alaga ko. At ito nga pala yung magbe-birthday, si Sayon. Sabi ko nga kay Rapa, iabot na nga yung gift niya sa kanya. Tapos maya-maya nga ay nag-start na yung party.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
After nga kantahan ng happy birthday si Zion ay pumasok na si Jollibee. At syempre, tuwang-tuwa yung mga bata kaya yun pagdating niya nagsilapitan agad sila tapos niyakap nila si Jollibee. Pero si Robin takot siya kay Jollibee kaya pagpasok ni Jollibee ay nagtago agad si Robin. At after nga nagpalaro sa mga bata, dito na tayo sa exciting part, ang kainan. At ayun, after ng party ay umuwi na rin kami. Yun lang for today's video. Thanks for watching. Bye!